Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Bukod sa Taal Lake, sinusuyod na rin ang isang sementeryo sa Laurel sa Batangas. Kaugnay ng paghahanap sa mga missing sabungero, ilang butong hinihinalang mula sa tao ang nahukay.
Ayon kasi sa isang sepulturero, may nagpalibing sa kanya ng mga salvage victim na natagpuan sa magkakahiwalay na lugar. Tatlo o apat na taon na ang nakakaraan. Hindi po bababa sa tatlong labi ang hinahanap. Live mula sa Laurel, Batangas, nakatutok si Ian Cruz. Ian.
Mel Emil, maghapon nga nga naghukay ang mga otoridad sa tulong ng uh, lokal na pamahalaan ng Laurel sa public cemetery dito at uh, ilang buto nga ang uh, kanilang uh, natunton sa sementeryo at kabilang sa mga alamin kung konektado ba ang mga nahukay na buto sa mga missing sabungero. Gamit ang mini backhoe, hinukay ang isang bahagi ng public cemetery dito sa bayan ng Laurel. Layong makuha ang labi ng tatlong tao o higit pa na inilibing sa isang sulok ng sementeryo sa isang simpleng hukay. Mag-aalauna ng hapon, may nakita ng mga buto na hinala ng mga otoridad ay buto ng tao. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, konektado ito sa paghanap sa mga nawawalang sabungero.
There were, there were some victims found in twenty twenty that were just buried by the police because nobody claimed them in the funeraria. We are exhuming them now. We are setting up the D N A bank that we need to set up because precisely of those people who are missing.
Ayon sa sepulturero na nakausap natin, tatlong bangkay yung nilibing niya sa bahaging ito ng public cemetery dito sa Laurel, Batangas. Ayon sa kanya, hindi magkakasabay yung paglilibing niya dahil magkakahiwalay daw na natagpuan doon sa isang bulbunduking bahagi ng bayang ito yung mga bangkay at yung iba naman ay doon pa sa ibang area. At uh, inatasan lamang daw siya na ilibing nga dito sa lugar na ito yung uh, mga bangkay.
Yung iba ay pabundok na yan.
Saan pong lugar?
Sa mga tamayong yan, mga sa gubat.
Mga ilang taon na mula noon nung nilibing ninyo? Sa tansya nyo lang po.
Ay, baka humigit ng tatlo yun sa mga apat, tatlo.
Ayon din sa sepulturero, inilibing niya ang mga labi may tatlo hanggang apat na taon na ang nakakaraan at sa pagkakaalam niya, ang mga ito raw ay biktima ng salvage.
Eh, hindi ko ho kilala, sir. Basta eh, dinideliver lang sa akin yun. Inaabisa lang ako sa akin, pinire-report sa akin na mag-ready ka't mayroong salvage na ililibing tayo.
Tila matagal na rin daw patay nang sila ay matagpuan.
Mabaho na ho.
Mabaho na.
Mm.
So matagal na siyang natagpuan doon.
Mm. Na inuud ng iba.
Habang naghuhukay, nakabantay sa lugar ang mga taga-forensic group ng P N P. Naroon din ang mga taga-C I D G, ang pangunahing nag-iimbestiga at ang local police para sa seguridad. Bandang hapon, may dagdag puwersa pa ng Provincial Mobile Force Company ng Batangas Police na dumating para isecure ang lugar. Sa Taal Lake, sa bahagi ng bayang ito rin nakuha ang mga buto na sinisid ng Philippine Coast Guard. Ang mga nahukay na buto, inilagay ng forensic team sa body bag. Inaasahang ipoproseso ito at kukuhanan ng D N A profile sa layong makilala ito. At Emil, mula nga dito sa bayan ng Laurel ay uh, dadalhin sa isang pasilidad ng uh, forensic group ng P N P yung uh, mga nakuha nilang uh, buto para iproseso at para ma-identify. Ayon naman kay Interior Secretary Jonvic Remulla, wala silang sasantuhin sa ginagawang pag-iimbestiga ukol sa missing sabungero. Yan muna ang latest mula rito sa Laurel, Batangas. Balik sa'yo, Emil.
Maraming salamat, Ian Cruz.